Hi guys! Good morning! Um, I'm here sa Alae, sa place sa akong parents. And init kaayo diri karon guys. Akong igsuon, um, nangadto sila og Malaybalay kauban si Ninok ug akong papa. And then kami pud karon mangadto mi sa akong auntie kauban akong mother dear. <laughs> So wala na kaila sa ako. Ako diay si Mommy Faith. And I'm used to be called Daphne, and kani nga channel kanang sa amo ni Victoria kunuhay, pero bisag unsa lang gud guys kay nagatuon pa jud ko unsaon pag YouTube guys, no. So gusto nako nga i-tour-tour ta mo diri gamay sa place sa akong father. <laughs> Well, may mo mao ni ilang balay guys sa atubangan. <laughs> Mahimuot man gud ko guys kay kabalo ka. Ma-conscious pa kay ko sa nga tanan kay first time gud ako nag-YouTube no, di ba? So <laughs> wala jud ko'y idea kung ah, wala, wala lang. Kanang ang ako lang guys kanang pang lingaw-lingaw lang gud nako guys. Kanang wala lang ko'y pressure gud, di ba? <laughs> Mao na akong pag-umangkon ba guys, si Ipoy.
Oh, kinsa na nanawag?
Ha? Wala. <laughs> Sila na nanawag. <laughs> Di, nag, nag-live live ko YouTube ah. Nag-practice practice ko. Kaya siya, gituli na siya guys, si Franco. And then, akong Jolo. Hi Victoria. Mao na siya si Victoria guys, akong daughter. Siyempre guys, this is your tro your trolley. Hi! Di naman mo mator guys. Oy, kay gispang ano nila ng mga kwarto guys. <laughs> So, dere, wala. Nara ka, nara ta tuyok-tuyok dere sa ilang sala guys. Na dili lang sa day ko mag-tour-tour karon guys kaya nga sirado ilang mga door. Kay lang lakaw ang mga tao guys. So, dito ako saman sa sala. Then nananaw man lang T V no. Dili biya pwede maka-copyright sila ipananaw T V. So wala na lang sa di ko nag-tour-tour. And then sa pagkakaron, naghulat ko sa akong mother dear nga pinakatagulilong kay na siya balihon, no? Kay dapat sayo mi sa buntag mo bisita sa akong ante. Unya ako mother dear kay gusto pa man maligo, gusto pa mamahaw, maligo. Naunsa nang orasa gay eleven oh five na po. To pagyapon siya naligo. Wa pagyapon siya naman guys. So wala wala ko kabalo kung siguro maudtuhan ba mi karon or basin niya magabin. Sana di puro magabinan guys. Uy, maadto na jud ko karon, nagulat lang jud ko sa akong mama. Kay nana na gyud na wa jud na siya nausab. Nana gyud na siya mag as in very ka slow food. Slow food kay na siya guys. Ako slow food man pod ko pero dili po tanto.
Oh, kuan lang. Um, okay lang. <laughs> Kaya nagulat-hulat ko diri guys. Tumba-tumba lang ko diri sa paborito ko upuan sa akong pasnier. Hi guys. Oh, grabe ka init karon guys. Oh. Pakita na ko sa inyo guys ha. Nakatubang jud ko diri sa kainit guys. Clear kayo atong langit karon guys. O ka ayaw lang jud mo ka katingala no nganong daghan manok no. Kay manok na sa akong amahan guys, bisag asa na siya ba, bisag asa na siya nakahikot diri guys. Bisag a- bisag asa gyud na siya nakahikot. Sige, isuroy ta mo. Isuroy ta mo ha, wait. So, manhita diri sa ilang kilid sa ilang balay. Mauna ako mga manok sa akong papa guys. Yan, kakita niya mo na daghan kaayo diri mga tuktugaok inana guys. Muna yung mga manok sa akong papa. Napa diya sa kamalig. Ah, dito guys, na dito guys. Kita ninyo guys. Ha? Oh, kana guys. Oh, oh. Hala. Og anhi pud ta sa likod sa balay. Okay? So mo ni ang kilid sa mong balay guys. Well, dire jud mi nagdako. Mo na ang mga manok ang papa guys oh. Muna nga daghan pud kay iro guys. Muna makamingaw diri. Diri bisag untong tutok bahalag unsa ka init, bugnaw gyapon siya sa pam- paminaw guys tungod kay nagpalibutan sila mga inani ba green. Mo ni wala sa akong amo abay. Sa mua puro simentado na tanan, wala koy kahoy Dubai, wala koy tamnanan diri lami kay diri magbasok mag garden garden ko bay kay naa sila yuta. Ito kana mga manukan pa rin gihapon na di guys. Okay. Yes.
Hmm, dinhi po ka dapit yang.
Namahog sila sa chicken. Daghang chicken, mga chicken. Oh, diri na po dapit, diri. Oh, diri na sad. Diha, diha, diha. Oh, ay. Ay, sa di ikalat. Victoria.
Lami kaayo diri nga lugar bay no? Mao gyud ni akong ganahan sa lugar sa akong ginikanan bay, diri sa lugar na among natawhan.
Very good. O, diya lang, diya ka lang dyan, steady ka lang dyan, kuya.
Makamiss gyud siya bay.
Nag-enjoy jud akong mga anak og hawg sa ilang mga piso kay wala jud mi inana sa Davao ba, guys.
Di ara pa
<laughs> Happy jud kay siya nakakita siyang lolo ug iyang lola gyud. Inunggoy gyud ni siyang sayaw diri, guys.
Hi guys! That's all for now guys, and until my next video po. Bye!